Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, face card. Manalo kaya? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay tumutok kagabi dito sa preliminary ng Miss Grand International for 2023. Syempre, ang kaabang-abang dyan yung bardagulan ng mga kandidata sa kanilang evening gown at swimsuit competition. And then, of course, nakita din natin kung sino talaga yung mga kandidatang nagpaandar, kung sino talaga yung mga kandidata na talagang masasabi mo na wow, kumabog ng bonggang-bongga. Ako para sa akin, maraming kandidata dito na masasabi ko, oh my God, ang daming magagandang gown. Pero marami din naman akong kandidata na na-disappoint ako ng bonggang-bongga sa kanilang suot na gown na parang ano ba, kung sa red carpet yan, nakakaloka ka. Hindi pang red carpet ang suot mo. So may mga kandidatang ganun talaga na minsan akala ninyo maganda pero kasi iisipin mo, saan ba siya pupunta? Pupunta ba siya sa isang ingrande na party? So, pwede ba yung gown na suot niya? Pang red carpet ba to? Masasabi mong stunning ba talaga ang gown na suot ng isang kandidata? So, yan ang dapat mong tignan kapag sa evening gown. Kasi sa evening gown, dito mo makikita kung paano gumalaw at kung paano ba talaga lumutang ang ganda ng isang kandidata. And then, pagdating sa swimsuit round, dapat talaga marunong humarot ang kandidata sa harap ng camera. Proven na yan. Kailangan malandi ka talaga pagdating sa Miss Grand. Sa sobrang tagal ko nang nanonood ng Miss Grand, nako, ewan ko, hindi pa ako nakakita na ipinanalo nila na hindi ganong ka-caliber or hindi marunong makipaglaro pagdating sa camera. So, yun ang importante. So, ako para sa akin, syempre isa sa mga inabangan natin ang ating pambato na si Nikki De Moura. At hindi din naman ako naglihim sa inyo na sinabi ko na hindi ko gusto yung kulay ng gown na suot niya yesterday. Sinabi ko rin na parang medyo parang hindi ganun kakabog para sa akin yung gown na suot niya. Maganda yung details ng gown, but hindi ko nagustuhan yung kulay.
So, syempre, ayun yung akin. So, sa inyo, sinasabi naman ninyo na okay, bumagay sa kanya, maganda, so perfect tignan. So, para sa inyo yon. So, nire-respeto ko yon at hindi ako magdi-disagree doon sa sinasabi ninyo. Kasi, ayun yung nakita ninyo eh. Ayun yung sa palagay ninyo. But for me, I hope na sana marespeto din ninyo kung ano ang sinasabi ko na sa mga nakita ko kasi yun yung sinishare ko sa inyo. So, lahat naman tayo may kanya-kanyang opinion. I love Miss Philippines. I love Nikki De Moura at alam ninyo yon kung paano ko siya suportahan. Pero syempre kung ano yung nakikita ko sa kanya, hindi ko rin naman itatago sa inyo yon at kailangan din naman talaga na malaman din natin lahat na may kulang ba or wala. Pagdating doon sa face value, kung pag-uusapan natin yung face card na tinatawag, talaga ito talaga ang card niya dito sa competition na to. At walang question yon. From the beginning, alam natin lahat na hindi ganong kagabongga yung caliber ni Nikki De Moura dito sa competition. Pero nandoon tayo na tinitignan natin kung ano at paano nga ba mananalo ang isang Nikki De Moura dito sa competition ng Miss Grand International. Ang tanong ko ngayon, mananalo nga ba talaga tayo? Or kaya natin pumasok sa semifinals? O kontento na ba kayo na hanggang top 10 ang marating ng ating pambato? Kasi ako, para sa akin, syempre nandoon tayo sa sistema na lumalaban dito sa competition at they wanted na talagang golden crown. Ako, sa nakita kong performance from the beginning, sinabi ko na sa inyo, walang ile-level up yan. Kasi ayun na talaga yung galawan ng isang Nikki De Moura. Kasi di ba marami naghahanap nga na gusto nila ay i-level up ni Nikki De Moura yung kanyang pasarela pagdating dito sa competition. Pero ako kasi, mula yung nakita ko na siya doon sa swimsuit round outdoor, doon pa lang ay sinabi ko na na ayun yung caliber na ipinapakita ni Nikki De Moura and you have to contented kung ano yung nakita mo sa kanya kasi kung mag-e-expect ka sa kanya na more na level up, parang I think no, madidisappoint ka lang. Mas maganda na i-embrace mo na lang kung ano ang isang Nikki De Moura at kung ano yung style na ipinapakita niya dito. So sabi ko nga, kahit nga sa gown nga eh, lumihis siya doon sa gusto natin. Kumbaga parang ako, kasi I wanted to her na like yellow or green or something light blue or purple na mga color ng gown. But I'm surprised na gumamit siya ng ganun klaseng color ng gown. But it's okay kasi sabi ko nga, i-embrace na lang natin ang isang Nikki De Moura. So, kung sinasabi niyong maganda, eh maganda, wala namang problema. Maganda yung gown. But ang question ko dito, yung ipinakitang performance ni Nikki De Moura na sinasabi natin lahat na okay naman, Malinis naman, elegante naman tignan, klase naman yung galawan. Lahat ba to ay para lang sa makonvince natin yung sarili natin na may laban ang Miss Philippines, or ito ba ang sinasabi natin na dahil ito yung nakikita natin? Kasi ako, para sa akin, yung nakikita kong galawan sa kanya, to be honest, hindi ko alam kung pasok ba to sa panlasa ng Miss Grand Organization. Kasi yun talaga ang concern ko dito. Wala akong concern dun sa ganda kasi yung ganda, sigurado ako na ipapalo to ng Miss Grand Organization na makapasok sa semifinals kasi they are wanted na beautiful girl. Pero kasi sabi nga ni Madam Teresa, ang Vice President ng Miss Grand, huwag kang mag-base doon sa picture na nakikita mo. Huwag kang mag-base doon sa video na nakikita mo. You have to see her performance doon sa live talaga. So, according naman doon sa mga sinasabi sa akin, sa may kulang nga daw talaga si Nikki pagdating sa energy level na tinatawag. So, ayun lang naman. But yung kabuuan kung paano niya dinadala yung competition, ay winner naman ang isang Nikki De Moura. Kumbaga parang nasa level siya na fair lang. So, hindi naman masasabi mong down, hindi mo rin masasabing up. Kumbaga, nandoon siya sa sistema na nasa middle. So, ako, para sa akin, kung yung performance niya last night, kung tatanungin mo kung kaya niya ba pumasok sa semifinals, oo naman. Kaya niya pumasok sa semifinals not because of her performance. Kaya ni Nikki pumasok sa semifinals because of her, yung style na meron siya at kung ano ang nakikita sa kanya ng organization ng Miss Grand International. So, yun yung tatak Nikki. So, hindi maaagaw yon o hindi makukuha ng kahit sino yon kasi ayun na talaga ang isang Nikki De Moura. So, yung ganda na meron siya, talagang yun talaga ang face card niya para pumasok sa semifinals dito sa Miss Grand International. At sigurado ako doon. So, ako, sinasabi ko lang yung nakikita ko para wala tayong gulatan pagdating sa Coronation Night in case na hindi magustuhan ng organization yung galawan na ipinapakita ni Nikki De Moura. Kasi dalawang klase lang yan, guys. Gusto ni Mr. Nawat or ayaw ni Mr. Nawat yung nakita niya kay Nikki De Moura. But sabi ko nga, magdadalawang isip ka kay Nikki, hindi mo pwedeng sabihin na no, wala siya dyan. Hindi mo rin masabi na no, nandyan siya. Kasi performance level, weak. Pero pagdating sa beauty, masasabi mo naman na okay, sige, pasok, di ba? So talagang hindi mo masasabi na, hindi mo mahuli na 100%. Kasi sinabi ko nga, kung ang galawan ni Nikki dito ay katulad nila Samantha Bernardo o Roberta Tamondong na lang, na talagang kung nakuha niya yung galawan at energy ni Roberta last year, I think Nikki De Moura is talagang masasabi mo na Na 100% kaya kong manalo ng corona dito. So, ganun na yung lalaban mo kasi nga face value talaga. And then, doon naman sa styling niya, eh, talagang panalo naman. Diyos ko, saan mo ba nakita yung ganitong kaganda ng Marimar 2.0? So, ako naman, nandoon din naman ako sa side ninyo na nagbabaka sakali na malay mo, di ba? Manalo, hindi natin alam. Kasi hindi pa naman tapos yung coronation night. Pero lahat ng tanong, lahat ng sagot natin, malalaman natin yan sa darating na sa finals night ng Miss Grand International kapag tinawag na siya doon. So, yon. So, ang aking performance niya yesterday, sinabi naman din ng Miss Grand Organization na hindi lang naman dito ang basihan nila para makuha nila yung top 20. And I think Nikki De Moura, one of the enter talaga sa top 20. Ayun yung talagang nasisiguro ko kasi meron laban si Miss Philippines eh. Meron tayong pinangahawakan sa kanya. Ayun yung face card na tinatawag. Yung face card, kahit mahina siya sa performance kasi alam naman natin yung galawan ng Miss Grand, hindi mo eto masasabi na pwede siyang malaglag kasi talagang walang dahilan para malaglag kasi nakita mo naman, kaya naman niya lumakad, kaya naman niya mag-emote, and then dinadaan niya talaga sa camera angle. So, doon panalo. So, camera angle, ayun yung number one kasi na pinag-aralan ni Nikki dito eh. Kung paano siya titingin sa camera, kung paano siya magiging maganda sa harap ng camera. And then, ayun doon panalo si Nikki. Pero kung hahanapin mo yung dapat caliber na performance, hindi mo makikita sa kanya yon kasi hindi ganun yung galawan na inoffer niya dito. I wish na sana lang talaga yung organization ay type yung ginagawa ni Nikki De Moura. Dahil wala na tayong pag-uusapan kapag gusto yun ni Mr. Nawat. Kaya na ni Nikki makarating hanggang sa dulo ng competition. Ang tanong ko, sino bang kandidata ang nakita ninyo na hindi caliber na pumasok sa semifinals sa Miss Grand International? So, kung meron kayong basihan na ganitong galawan ay pasok sa banga, wala tayong problema. Pero dito, ang pinangahawakan ko na dito, yung tiwala ko kay Nikki doon sa performance na ipinapakita niya. Plus, yung tiwala ko na sana magustuhan siya ni Mr. Nawat. Kapag gusto siya ni Mr. Nawat, good yan. Walang problema. So, yon. So, kahapon yung pinakita niya, I hope pagdating sa coronation night ay mag-iba ng kulay ng <laughs> gown. So, yon. So, yun lang talaga. Kasi para sa akin, kung gusto mo talagang manalo sa competition na to, you have to do your part talaga na yung isang matinding pag-aaral, matinding pagsabog, matinding mga galawan. Kasi Hindi ko makita na yung mga ganitong galawan ay kaya bang manalo. So, isa yun sa mga question talaga sa akin. Sabihin na ninyo na parang, eh kasi Mama Sam, okay naman yung mga nakikita namin eh. Sa inyo yon at hindi ko iaalis sa inyo yun. Hindi ako magdi-disagree do sa sinasabi ninyo. Pero sa mga nakikita ko, talagang nandoon ako na 50-50 ako doon. <laughs> So, yon. So, natatakot ako para kay Nikki De Moura. So, but nandoon pa rin ako na, sige, magtiwala tayo kay Nikki, ilaban natin to. At tingin ko naman, kaya naman niya ni Nikki. Bahala na si Nikki dyan kung ano yung gagawin niya eksena pagdating sa coronation night. And wish all the best. Ako, siguro ngayon, makarating lang si Nikki sa top 10, happy na ako. So, pag pumasok siya sa semifinals, oh my God, talagang magtatalon na ako sa tuwa. Pag nakatungtong pa yan ng top 10, okay na ako doon. So, kung sosobra pa doon, bonus na yun sa akin. So, yun. So, ganun lang ang expectation ko ngayon kay Nikki. So, top 20, top 10, okay ako. So, sasabihin mo top 5, bonus na sa atin yon. So, yung ganda niya siguro talaga ang magdadala doon. Kasi naman, maganda naman talaga. At wala naman nagsasabing pangit. Kung ganda, maganda. Kung sasabihin mo na performance ba ang pag-uusapan natin, hindi ako kumbinsido doon. So, nagiging honest lang ako sa inyo guys. Pero, sabi ko nga, kung ano man ang card na meron etong si Nikki De Moura, kakapit ako doon. At patuloy pa rin akong susuporta sa isang Nikki De Moura para sa laban niya dito sa Miss Grand International. So, nakaiwan ako dito na ano, naiwan ako dito na nakahang. Yung parang hindi ko alam, hindi ko sigurado. Ito yung laban na hindi ko ma-sure kung makukuha natin yung corona o hindi. Kasi gusto ko siya ma-assure sa inyo. Pero para kapit kayo doon sa tiwala na ipinapakita ni Nikki De Moura at ipagpatuloy ninyong ipagdasal si Nikki at ilaban lang natin to kung ano yung nakikita natin kay Nikki. So, nag-expect lang ako siguro sa mga imagination ko yung about gown. Kasi may mga idea. Kasi naging basihan ko yung laban niya dito sa Miss Grand Philippines eh. Na perfect yung gown, bongga yung pasabog, and then yung styling. Yung styling okay eh. So, let's see, tingnan natin. Abangan pa natin sa mga susunod niyang laban. So, hindi pa naman dito natatapos yung laban ng Miss Grand. And then, wait tayo hanggang sa darating na Coronation Night kung ano nga ba ang magiging resulta ng isang Nikki De Moura dito sa competition ng Miss Grand International. But to remind you guys, I hope na kung ano man ang kahinatnan ni Nikki, you have to be happy sa result na makukuha natin dito sa Miss Grand International. Don't expect too much. Mas maganda na siguro nandun na lang tayo sa kung ano yung ipapakita niya, suportahan na lang natin ng bonggang-bongga. So, yon.
So, basta guys, walang sisihan. Ako naman ay hindi din nagkulang ng paalala sa inyo. At lagi ko naman kayo nire-remind na yung galawan ni Nikki, hindi ko alam kung oobra ba yun sa organization. Ngayon, kung oobra yan sa organization, everybody's happy. Kasi at least, di ba, napansin ng organization, ibig sabihin nun, hindi lang sila nakabase sa isang magaling rumampa or kung sino yung kabugan na galawan, nakabase talaga sila doon sa whole performance ng girl na ipinapakita sa competition na to. So, yan! So, kumapit lang tayo kay Nikki, guys. Huwag tayong bibitaw sa laban niya. At kahit din naman ako, hindi naman ako bumibitaw sa kanya. Just keep praying lang and then keep fighting para sa laban sa Golden Crown ng ating bansa. Di ba? So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. Sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!